Sa kabila ng mga naranasan nating dagok sa taong ito, paano natin mararamdaman ang pagdating ng Pasko? Paano tayo unti-unting magsisimulang ngumiti sa kabila ng lahat?
Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Tan, by your side. So, kumusta na po kayong lahat? Ito nga pala si Alia. Kumusta na po kayong lahat? Sana na, nasa maayos kayong kalagayan. Uh, long time no see. Pasensya na kayo at hindi po ako masyadong nag-upload kasi dahil nga dito sa COVID nineteen na ito, limitadong ang mga galaw natin. Tapos, hindi nyo kasi naitatanong, walang signal dito sa amin. Kaya, pasensya na kayo kung ngayon lang na naman ako nakapag-upload. Um, pero kahit ganun pa man, maraming maraming salamat sa mga subscriber ko. Kasi nadagdagan tayo ng konti kahit na hindi ako masyadong nag-upload. Pasensya na talaga kayo. Um, sana matapos itong problema natin para maging okay. Hindi. Pero ganun pa man, gusto ko pa rin magpasalamat sa mga subscriber ko na nanonood sa mga konting videos ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana pagpatuloy nyo pa rin ang panonood sa videos ko. So our video for today is about Christmas lantern. Gusto ko lang i-flex sa inyo yung mga parol na gawa ng mga kapitbahay ko, which is made from recycled materials at mga indigenous materials at mga patapon na bagay na pwede pang gamitin. So ginawa nilang Christmas lantern or star. Tara mga kabagis, samahan niyo akong damhin ang presensya ng Pasko sa pamamagitan ng mga parol na ito. Let's go!
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다신 사랑할 수 없을 것 같아.
그날의 나는 내게 너무 낯설었겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라서게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 이 말은 해줘야 하는데 내 맘은 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. 내 얘기를 들어주길 바래. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 된 건지 시간이 지날수록 네가 보고 싶어. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아.
So ayan guys, nakita natin ang itsura ng mga star sa umaga. Pero paano naman itsura nito sa gabi?
Sabi nila, mahaba man ang gabi, darating din ang umaga. Sa taong ito, nakaranas ang buong mundo ng isang napakalaking challenge na hanggang ngayon ay wala pa ring siguradong lunas. At ito nga ang tinatawag nating COVID nineteen. Hindi lang yon, tayo dito sa Pilipinas, nagkaroon pa tayo ng mga malalakas na bagyo tulad ni Rolly at Ulysses na naging dahilan ng lalong pagbagsak ng kabuhayan ng mamamayan. Bilang pagdiriwang sa pang-anim na Namunganayan Festival dito sa amin, dito sa bayan ng Suyo, at para na rin sa papalapit na Pasko, gumawa ang bawat pamilya ng isang Christmas lantern o parol na gawa sa mga recycled materials at mga indigenous materials. Siyempre, nagsilabasan ang pagiging innovative at creativeness ng mga kapitbahay ko. At ito nga ang gusto kong i-flex sa inyo. Upang ma-feel ninyo ang Pasko, why not make a lantern na gawa sa mga bagay na patapon or hindi na natin ginagamit? Hindi ko naman sinasabi na ang paggawa ng lantern o parol ay makakalutas ng problema natin. Sinishare ko lang na pwede kang gumawa ng ganito para at least gumaan ang pakiramdam mo. Kahit konti ay maaalala mo na, ay, Pasko na naman, bagong taon na naman, sigurado ako, may bagong pag-asa na naman. Yung mga ganon. Kaya sana, sa kabila ng mga nangyayari sa atin, huwag tayong sumuko, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Dahil ang buhay ay parang paggawa ng parol. Wala ka mang perang pambili nito, marami namang pwedeng magamit o paraan para makagawa ka nito. Tuloy pa rin ang buhay. Tuloy pa rin ang Pasko.
Thank you so much guys for watching. Maraming maraming salamat po sa panonood. Once again, this has been Tan by your side. Please subscribe to our channel, Tanjory Channel, and Merry Christmas sa inyong lahat.